Hello guys. Uh, lamig dito ngayon. Uh, magpasok tayo. <clears throat> Time is four seventeen p m in the afternoon. Lalakad tayo. Going metro. Yan. Lakarin natin hanggang sa metro. Sobrang lamig dito mga guys. Ah. Yan guys, uh, malapit na tayo sa metro station. Ayan. Uh, <clears throat> medyo malayo-layo yung gym natin kasi almost uh, one hour bago tayo makarating doon. Mag o just elevator. Ayan o, may chicks. <clears throat> Lalabas na tayo ng kwan, uh, elevator. Andito na tayo sa loob ng metro mga guys. Ayan o, Pilipino. So, daming tao guys. So, gagamit tayo ng card. Ayan, buti dito guys, yung card natin is hold natin. Hindi gaya ng sa Pinas. Hindi gaya ng Pinas na binibili yung card tapos ibabalik din, di ba? Dito hold natin. Lalagyan mo lang siya. Parang A T M ba? Every month, pwede mo siyang lagyan or anytime na pwede mong lagyan siya. No limit siya. Ayan. Dito na tayo sa baba. Ang, ang metro dito kasi yung train is nasa baba, underground. Ayan. Tapos napakalinis. Ayan, makikita nyo naman, di ba? Wala kang halos makita na kwan dumi. Malinis. So, waiting na lang tayo ng kwan train. Padating na rin yun eh. Saka dito guys, mapapansin nyo, may mga kanya-kanyang ano, gaya na standard. Yan standard na yan, halo-halo yan. Pero pag meron naman yung gold, saka kwan, family, yung pam-family, yung mga mag-asawa, mag-jowa, or whatever, ganun. Nako guys, sigurado, siksikan to. Tayo-tayo nito. Yan oh. Ano? Yan guys, tingnan nyo kung gaano kadaming tao. Kasi holiday ngayon. Uh, Qatar National Day. Ayun. Dami, daming tao. Siksikan. Pa-picture doon, pa-picture dito. Ay, nakalabas din tayo. Grabe. Daming tao.
Bali, kuwan na to. Pangalawang, uh, pangatlong sakay na natin to. Na metro, ito na yung huli. Pagbaba natin dito is uh, going gym na. Ito yung last na metro, yung tram na tinatawag nila dito is magtatam ka ulit dito before and after. Hmm, daming tao. Yan, ngayon kadami tao. Eh, nakarating din tayo, mga guys. Pero tatawid pa tayo. Aakyat tayo. Kasi nga nasa ano ito yun, underground. Inabot tayo guys ng kwan, forty-eight minutes. Kasi uh, tatlong train yung sinakyan natin na palipat-lipat. Ito na yung huli. Paglabas dyan, out na. Yan guys. Ah, ah, ano na tayo, palabas na tayo. Ah, dito na yung part ng Lusail. Yan. Makikita nyo yung guys. Andyan yung pinakamalaking mall, yung Vendome Mall. Saka siguro nakikita nyo to, yung tower na yan. Oh. Saka pamilyar sa inyo siguro kung nakikita nyo yung building na yan na parang buwan, half moon ang tawag. Yan, dito yan sa Lusail. Sa Lusail yan guys. Paglabas natin eh, madilim na pala. Diyan naman yung gym na pinagtatrabaho natin. Yung building na yan, diyan sa baba niyan. Sa first floor, saka second floor. Yan po, yung mga building dito lahat may ilaw. So maraming tao kasi uh, gaya ng sabi ko kanina sa inyo, kuwan na holiday nila, Qatar National Day ngayon. Sobrang lamig guys. Whew. Grabe. Yan yung gym guys. Ayan. Kikita nyo yun. Adrenaline Gym. Yan. Yan. Sa baba na yun, nasa gitna na siya ng building na yan. Malapit lang kami sa tower na yan, yung twin tower na yan. Malapit lang kami. Yan. So, thank you guys sa pagsama sa akin. Dito lang tayo sa Adrenaline. See you guys.